Aking buhay. Ako'y iyong tinutugon sa lahat kong kailangan. Nababatid ko na siya'y kasama ko oras-oras. Sa piling niya'y kailanmay, hindi ako matitinag.
Diyos ko, ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin.
Ituturo mo ang landas na buhay na hahantungan. Sa piling mo'y madarama ang lubos na kagalakan. Ang tulong mo'y nagdudulot ng ligaya walang hanggan.
Diyos ko, ang aking dalangin, ako'y iyong tangkilikin. Tatayo po ang lahat.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Huwag niyo akalaing naparito ako upang pawalang bisa ang kautusan at ang aral ng mga propeta. Naparito ako hindi upang pawalang bisa kundi para <clears throat> ipaliwanag at ganapin ang mayon. Tandaan ninyo, magwawakas ang langit at lupa, ngunit ang kaliit-liitang bahagi ng kautusan ay di mawalang bisa hangga't hindi nagaganap ang lahat. Kaya't sino mang magpawalang bisa halaga kahit sa kaliit-liitang bahagi nito at magturo ng gayon sa mga tao, ay bibilang na pinakamababa sa kaharian ng Diyos. Ngunit ang gumanap ng kautusan at nagtuturo na tuparin iyon ay bibilang na dakila sa kaharian ng Diyos." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Bakit ba tayo nagsisimba? Bakit ba ating ginagawa ang utos ng simbahan? Bakit ba tayo magkakasama <clears throat> kung araw ng linggo?
Sinabi ni Jesus na siya'y naparito upang tuparin ang batas ng mga propeta. Ibig sabihin, hatid niya ang tunay na kahulugan ng batas ng mga propeta. Hindi lamang hatid niya ito, hindi lang pinahayag, siya mismo nagbigay ng halimbawa, isinabuhay na ito. Sa pagdating ni Jesus, hindi naman siya lumikha ng panibagong batas. Sa katotohanan, dumating siya may mahigit anim na raang batas ang natagpuan niya. Hindi ba ginawa niya pinaikli? Sabi niya, dalawa lang mahalaga. Ibigin mo ang Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa. Siya hindi nagbibigay ng panibagong regulasyon o guidelines sinatawag. Sa halip, nais lang ni Jesus na ibigay ang tunay na kahulugan ng batas. Pinapaalala tayo ng tunay na diwa ng batas ng Panginoon. At ito sa ating sariling buhay. Maraming batas tayong tinutupad. Batas sa pamilya, batas sa pamayanan, batas ng simbahan, batas na ating bansa. Tinutupad ba natin ito o namimili lamang tayo? Maging sa diwa, sa ating pakikitungo sa Diyos, kung minsan, kung minsan, namimili lamang tayo. Kung alin yung sabihin madaling tuparin, gagawin natin. Yung humahadlang sa ating kagustuhan, ayaw natin gawin. Sinabi natin, bakit ba tayo nagsisimba kung linggo? Tayo ba natatakot sa kaparusahan? Natatakot sa impyerno? Hindi. Tayo nagkakatipon pag-araw ng linggo sapagkat mahal natin ang Panginoon. Pagmamahal ang nagtutulak sa atin upang magkatipon-tipon. Bakit ba natin iginagalang minamahal ating mga magulang? Tayo ba natatakot parusahan ng Diyos? Sapagkat ito'y kasama sa sampung utos ng Diyos? Hindi. Higit pa ron. Sapagkat mahal natin ating mga magulang. Igagalang natin ating mga magulang. Bakit natin sinisiraan ang ating kapwa? Bakit natin inuudyukan gumawa ng masama ating kapwa? Marahil nga sapat hindi natin mahal ating kapwa. Mga kapatid, isang tunay na Kristiyano ay hindi sinisira kundi sinusulong ang kahalagahan ng buhay.
Ito ang pag-ibig na dahilan kung bakit si Jesus naparito, upang ipakita sa atin ang pag-ibig ng Diyos. Kaya mga kapatid, ang daan patungo sa Diyos ay magmahal. Ang mahalin siya ay tuparin ang salita ng Diyos at ang kautusan. Kaya ngayon mga kapatid, sa diwang ito ay tanungin natin sa sarili, paano natin tinitingnan at pinahalagahan ang salita ng Diyos at ang kanyang mga utos? Sa dinami-dami ng kautusan sa ating harapan, alin ba ron natin tinutupad ng wagas? Alin ba tinutupad natin na may pagmamahal? Hindi ako naparito upang alisin pawalang bisang utos. Naparito upang tuparin ang lahat na ito. Ipinapangako ng Diyos ang kaligayahan sa mga sumusunod sa kanyang batas at mga naghahangad sa Kanya ng buong puso. Manalangin tayo ngayon ng sama-sama at buong katapatan sa ating pananampalataya. Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Ang Santo Papa at mga obispo sa pamamagitan ng kanilang pagtuturo at pamumuhay naway mahikayat sa kawan na sumusunod sa pamamaraan ng pag-ibig ni Kristo. Manalangin tayo sa Panginoon.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Ang mga pamilya ng mga bansa naway higit na magsumikap at maging masigasig upang makamit ang kapayapaan at matatag na pananatili ito. Ida- manalangin tayo sa Panginoon.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Ang mga mag-asawa naway makadama ng alab ng pag-ibig ng Diyos sa kanilang pagsasamahan. Manalangin tayo sa Panginoon.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Ang mga may sakit at mga matatanda naway lumakas ang kalooban sa pamamagitan ng mga salitang nakakaaliw at may katiyakan mula sa mga kumakalinga sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Ang mga tapat na yumao naway mamasdan ang mga bagay na hindi nakikita sa mga mata at hindi narinig ng mga tainga. Manalangin tayo sa Panginoon.
Diyos ng kaayusan, manatili nawa kami sa iyong landas.
Makapangyarihan at walang hanggang Ama, naway liwanagan ng iyong batas ng pag-ibig aming buhay at pamalagin mo kaming nasa matuwid na landas patungo sa iyong kaharian. Hinihiling namin sa ngalan ni Kristo na aming Panginoon.
Amen.
Yung osyong malaki. Yung osyong malaki.
Yung electric pan, itabi mo, electric pan na kayo sa gitna. No? Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan.
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama namin lumikha, tunghayan at kalugdan ang paglilingkod na aming ginagampanan upang ang aming inihain iyong marapatin at ang aming pag-ibig iyong pag-alabin. Pamagitan ni Jesucristo kasama Espiritu Santo magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, itaas sa Diyos inyong puso at diwa.
At sumaiyo rin. Tinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoon natin Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Nasa aming buhay, pagkilos at pag-iral. Sa pamuhay namin araw-araw, tinatamasa namin ang iyong pagmamahal. Sa pag-ibig pinunla sa sangkatawan, Espiritu Santo ay unang aning bigay ng anak mong naglagak sa amin, ng katiyakan na kalang mabuhay kami sa piling mo kailanman. Kaya kaysa ng mga anghel sa papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Santo, Santo, Santong Panginoong Diyos na mahukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. Hosana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa ngalan ng Panginoon, Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya sa pamamagitan ng Espiritu gayong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoon Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati, binigay sa kanyang malagad at sinabi, tanggapin niyo lahat ito at kanin. Ito aking katawan na ihahandog para sa inyo.
Gayon din naman na matapos ng hapunan, hinawakan niya ang kalis, muling nagpasalamat sa iyo. Inabot niya ang kalis, alagad sinabi, tanggapin niyo lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago't walang hanggang tipan. Aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, pagpatawad ng kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon.
Ama, ginagawa namin pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya inaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat, minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Dennis na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na umaasang muling mabubuhay, gayon din maginugita ngayong umaga, kasama ang mga yumao naming kababayan na walang nakakaalala. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa nagdiriwang ng kanilang kaarawan, gayon din, nagdirebersaryo ang kanilang kasal at may natatanging kahilingan sa misang ito. Kaysa na mahal na Birheng Maria na Ina ng Diyos, si San Jose na kanyang kabiyak ng puso, kaysa na mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay sa daigdig na kalugod-lugod sa iyo, maipagdiwang naman ang papuri sa ikararangal mo pamagitan ng anak na aming Panginoon Jesucristo. Pamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng para't papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Mga kapatid, sa tagubilin magagaling na utos at turo mabathalang aral, buong pag-ibig nating ipahayag.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin pangalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakan sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para na pagpapatawad sa nagkasala sa amin. Ang ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalang kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa kapahamakan, samantala hintayin namin ang masayang pagbabalik ni Jesucristo aming manunubos.
Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
O Panginoon Jesucristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Ang kapayapaan ng Panginoon ay lagi nawang sumainyo.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa.
Wala na. Wala na ron. Wala na. Meron ba? Ha? Kunin pa, kunin pa isa. Mga kapatid, natin si Kristo ang tinapay ng buhay, tanggapin natin siya sa banal na piging.
Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako.
Katawan ni Kristo.
Amen.
Para sa mga nakikiisa sa ating banal na pagdiriwang sa pamamagitan ng live streaming, ating dasalin ang espiritual na pakikinabang. Panginoong Hesus, ako'y naniniwala na Ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento. Iniibig kita ng higit sa lahat at ninanasa akong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Sapagkat sa mga sandaling ito, hindi kita matatanggap sa sakramento. Tumuloy ka sa Espiritu sa aking puso. Niyayakap kita na para bang naririto ka na. Iniaalay ko ng buong buo ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang mawalay ako sa iyo. Amen.
Tumayo po ang lahat.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagganap sa iyong pagbibigay kagalingan ay pumawi nawa sa aming mga nagawang pagsuway at magdulot nawa ng iyong mga kinalulugdan. Pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon, pagpalain kayo ng mahabagin Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo.
At sumaiyo rin. Amen.
Tapos na ang misa, humayo kayong mapayapa.
Salamat sa Diyos.